Good morning po sa lahat. Ayan at ah, malapit na po kasi yung ah, at ayan po yung ah, Marias.
Saan?
Yes.
Hi!
Ayan.
Ano para saan po?
Ano ba ang ginagawa nyo? Nagpapaganda?
Paalis yan lang kung may oil ka sa mukha.
Apo. Saan nga ilalagay?
Oh, yan.
Dito sa mukha.
Nagpapaganda po sila.
Parang tissue lang.
Bakit? May ano ba? Bakit kayo nagpapaganda?
Wala.
Ano wala?
Malapit na.
Excited na po kami sa papalapit na ah, kasalan. Kami po yung
Kasal po ni Tito.
Ni Tito Lord J,
abay.
Wow, abay po sila.
Tita Lenny,
At nakahanda na po yung aming gown.
Wow.
at
At tamang-tama na po. Ah, sinukat pa po namin kagabi.
kay Marilyn lang po ang di pa na ano, kailangan pang itastas.
Ah, si Mylene hindi makakasama. Bakit?
Hindi po kasi yung kilikili.
Luwag. Luwag. Luwag dito.
Hindi. Hindi kasya o luag.
Luwag.
Maluwag po. Ay, luwag pala.
Oh. Ay, di kasya.
Pero,
Eh, lang na kaunti.
Yung akin.
Mm, ayan po, nagpapaano po, nagpapa, ano sila kasi. Kasi ilang araw na nga lang po ay kasal na ni Onjay. Ayan. Mag, sino ang mga dadating dito?
Hindi.
At alam ko po dadating ulit yung sina Sir Paul ngayong ah, siguro pa sa isang araw po na dito na sila.
Ah. Yes. Bukas daw uwi eh. Bukas daw uwi.
Kasama po si Chris na, ah, si Ate Chris.
Ah, bukas? Oh.
Bukas daw uwi ito, PJ.
Kasama daw? Kasama?
Sino?
Opo, si Ate Chris
Baka.
Mm.
kasama, tas ah, may uncle tayo. Doon may sayaw tayo. Ay,
Mm. Na- Na-practice na ninyo.
Yeah, di mo pa na-practice.
practice na muna tayo.
mamaya,
Practice na ninyo yung inyong ano.
Kami ni Mylene, ni isa namin. Si Russell pa hindi.
Hindi naman kada hindi naman pag-abay lang eh, naka, nakatayo lang doon.
Kabisado ko naman siya, kaso di ko alam kung paano isayaw.
Di ba may mga ano rin kayo, may mga gagawin din kayo.
sasayaw po kami.
Sasayaw kayo.
Sasayaw.
Na-practice na ninyo.
With sunglasses, may tissue ka pang gaganon, gaga.
Wow. Kaya pala may tissue kayong dala.
Tingnan natin.
Hmm.
Hmm, may tawel naman ah.
Nag- Nasu okay na ba yung ano ninyo?
Baka tawel nga yung sa lamesa, yung puti.
Nasukat na? Okay na.
Yes. Kay Mylene nga lang luwag.
Pabalik pa yung akin.
Sa kilikili, babalik pa.
Ah, babalik. Ay, dalhin ko na ngayon yan.
Opo. Tatay, dalhin niyo na po pala baka.
Dalhin mo na.
Basta patingin nga.
Be, baka akin yung dala mo ah.
Hindi, may pangalan, te.
Mm, yan po yung susuotin nila. Wow.
Ah, kaya?
Kaya
Yung sigsag ko daw pasigsag. Ay, yung zipper ko daw pasigsag.
Russell po.
Yan, dulok eh.
Ito yung akin.
Tatay, paano mo na po? Yung dito na lang po yung kulang kapag.
Kasi dadalhin, dadalhin ko kay Lordy.
Yan o. Luwag.
May tanda ba yan?
May ano naman na siya eh.
Opo, may pangalan po siya oh. Tsaka may ano na po siya tanda, kaso lang po nakal
Ah, ayun pala eh. O, ilagay mo sa isang plas, sa isang lalagyanan.
Ay, oh, ayun na. Oh, may tanda nga siya. Ayun oh. May tanda nga.
nakalimutan.
Nalimutan.
Baka nakalimutan po may
Hmm, ayan. Malamang hindi makasama po si Maylene kasi yung ano niya, hindi yung
Pwede sa may gilid na lang po ako.
Luwag.
hindi ho makakasama yan.
Yan.
Sino kaya hindi makakasama sa... Sino hindi makakasama?
Smiley.
Gilid na lang ako pwede.
<laughs> hindi daw makakasama. Dahil ano, <laughs> sikip yung kanyang gown.
Sige, maluwag.
Luwag!
Ang luwag.
Luwag sa kilikili.
Ay, pwede yan.
Nakaganyan.
Sige nga, yung sayaw ninyo. Mag...
Kaya hindi pinawisan.
Nagpa-practice po sila.
Na.
Hmm.
Imutal.
Po yung pinapractice po nila sayaw.
Yan, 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 yan. Go.
Two, three, four, five,
Four. Five. Six.
Ah.